So, good evening guys, no? So, manihapon na punta guys. Mayroon po tayong ano dito guys, no? Meron tayong ginamos na di natin mawala yun talaga sa ating panlasa, panlasang mga Pinoy, no? Ginamos dyan, no? Ginamos. Ayan. So, meron po tayong naging sponsor ulit guys ng piniritong ano, tawag dito, baboy, you know. Ayan. Siyempre, di natin mawala yung pipino natin guys, no? Pang appetite natin. So meron po tayong sibuyas na dilaw. Ayan. So kung alam niyo to guys, kung ano tong ano nito. So hindi to yung kalamansi ha. Hindi po yung kalamansi. Kayo na po ang bahalang manghula niyan. Basta hindi yan kalamansi. Pamilyar ng kalamansi ito. So makikita lang yan guys sa mga bundok, no? Ito. Tapos ito, pangontra ng aswang. <clears throat> Ito yan. <clears throat> So, lagyan natin yung ano natin guys, no. Ganon. So, ganon muna natin guys para kakatas yung ano, yung pinakadagta niya. Ito po yung forma niya. Ayan. Ayan. Yan ang forma niya guys. Iganon muna natin yan para lalabas yung katas niya talaga. So, bago natin hiwain ng kutsilyo. Ayan. Ito yung masarap talaga guys. Masarap pa to sa kalamansi. Na isawsaw natin sa suka, ginamos, you know. Madagta siya. Ayan. Ito po yung forma niya, guys. Ayan. So, meron pa tayong ano, saging guys, no? Pampalakas sa ating mga tuhod, mga buto-buto. Kailangan siyempre may potassium tayo. Hindi natin mawala, no? At siyempre, para bago ang lahat, may sili tayo dyan. Yan, sili. Sarap to mga idol. Sarap to. Siyempre, di tayo mapawala ng sili dyan. Kasi yun ang nagdadala ng ano eh, gana natin pagkain. Ang sarap ng ano guys, yung ito. Hulaan nyo yan kung ano yan. So, bago lahat guys, oh. Siyempre, magampo ta. Thank you Lord, Spirit, Amen. So, kain na tayo. Sa Bisaya pa pinakopsan kasi mga taba-taba to.
Grabe, sarap. The best, idol, the best. Yung pipili natin sa usahan niya. Guys. Lalaki lang ano, lalaki niyo. Manipis lang yung balat niya. Pero mabango na mabango pa sa kalamansi. So wala tayong dukot ngayon kasi bagong saing. Ito yung ano, sibuyas sa dilaw. Masarap din to kasi antibiotic to. Wow. Yung mga taba-taba to guys na pinakapsan. Grabe, sarap talaga. Maraming salamat sa inyo lahat pala guys, no, yung pag-share, panonood sa aking video. Sa baka ito na yung way ko guys, no, na hindi ko mahinangad na tayo ng sumikat, na baka bandang dulo ay kikita tayo. So yung kikita natin guys, pamigay natin yan. Hindi ko pa susulihin yan kasi kung hindi tulong-tulong sa inyo guys na mag-share, manonood, so wala pa tayong views na matatanggap ba. Kahit ako wala pa namang nakikita dito sa Facebook. Continuous lang. Be, tabi dyan. Ay, kain na. Ha? Kaya na. Ayan. May malamig doon?
Yan na nga, yan eh.
Ay, mamilang? Kain?
Mamaya.
Juicy siya na, ano, juicy. Tapos, ang harap, tamang-tama, batang-bata pa yung baboy. So, dandahan lang tayo sa baboy guys, no? Kasi baka susuklian tayo sa bandang dulo. Yan. Grabe itong sili guys, no? Ito na napapasarap sa ating pagkain. So, katabi na yung kama. Pag nabusog, tulog. <laughs> Sabay yung ano, partner ng pipino at saka ginamos. Tapos yun. Ito meron tayong ano, pinakusam na baboy. Suabe.
Asan yung lighter?
Alam mo yung crunchy, yung crunchy. Yung tortong na lutong ba? Tama-tama pagkaluto. Grabe, suabe talaga. Grabe. Yung sibuyas, guys. Sibuyas na dilaw. Diba, crunchy? Hindi ko na pinakita itong pagluto, guys, no? So, sa sunod, pakita ko na paano pagluluto ito. So, ayun guys, no? Maraming salamat sa papanonood, guys, no? Na wala ka, salamat din sa pagsuporta sa aking page, no? So, yun lang, the best.